Hello everyone! Welcome back to our channel. Kayo ba ay walang natatanggap na O T P sa inyong GCash account? Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang iba't ibang solutions na pwede ninyong subukan para ma-resolve ninyo ang ganitong mga issues. Ang pinakaunang dapat ninyong gawin ay i-check muna ninyo ang inyong internet connection. Dapat kayo ay mayroong stable na internet connection. Kung sigurado naman kayo na malakas ang inyong internet connection, pwede ninyong i-reset ang inyong Wi-Fi o kaya naman ang inyong mobile data. At para gawin yan, punta tayo dito sa taas. Swipe lang natin. Off muna natin yung mobile data. Pwede ninyong i-on muna yung airplane mode. Hintayin lang natin ng five seconds. Pagkatapos ay i-off ulit natin. Itong pag-on at pag-off ng airplane mode ay para ma-reset din natin yung ating signal. So kung hindi kayo makakatanggap ng O T P sa inyong S M S o through text, pwede ninyong subukan i-on and off yung inyong airplane mode. Isa pang solution na pwede nating subukan, punta tayo dito sa Play Store. Punta tayo dito sa search. Type lang natin yung GCash. At ngayon ay titingnan natin kung ito ba ay nasa latest version. Kung makikita ninyo yung updated, ibig sabihin hindi updated yung ating GCash. But since open yung nakikita natin, ibig sabihin ito ay nasa latest version naman na at wala na tayong kailangan gawin. Okay, so mag-proceed na tayo sa next solution. Isa pang solution na pwede nating subukan ay yung ating pag-check ng ating app dito sa settings. Hanapin natin yung apps. Click natin yung apps. Search natin dito sa taas yung GCash. Ngayon, ang ating gagawin naman dito ay tayo ay magki-clear cache. Punta tayo sa storage. Ngayon, nakikita ninyo yung nasa may baba. Click lang natin tong clear cache. At kung mapapansin ninyo, after natin mag-clear ng cache, dapat zero byte na yung laman niyan. Isa pang mahalagang paalala, kung kayo ay walang matanggap na O T P, may isa pang posibleng dahilan dyan. Posible na masyado nang puno yung storage ng inyong phone, kaya hindi na rin kayo nakakatanggap pa ng S M S o text na O T P sa inyong inbox. At para i-check natin yung storage, punta tayo ulit dito sa settings. Hanapin ninyo yung battery and device care.
At i-check natin yung storage kung puno na ba, pati na rin yung memory. Sa akin meron pa namang natitira, kaya okay pa yan. Ngayon, pwede rin ninyong i-optimize. Kanina kasi na-optimize ko na to, kaya hindi na nakalagay rito yung optimize. Pero kung meron kayong makikitang notification optimize, i-click lang ninyo yon. Baka sakaling makatulong din yon para kayo ay makatanggap na ng O T P. Ngayon, i-close na natin to. Ngayon, kung sakaling hindi pa rin kayo makatanggap ng O T P, ah, meron tayong last solution na pwede natin gawin. Punta tayo dito sa may Chrome or any browser. Tapos, i-type natin yung GCash Submit Ticket. I-click natin yung link. Pagkatapos ay, i-click natin yung Chat with Gigi. Tapos tayo ay magsasubmit ng ticket. Type natin yung Submit a Ticket. Ayan, at makikita na natin dito yung Submit a Ticket form. Ngayon, meron akong separate tutorial kung ano yung step-by-step procedure na pwede ninyong sundan kung paano mag-submit ng ticket. Ilalagay ko na lang yung link sa comment section, ipipin ko, para pwede ninyong magamit yon na inyong reference. So, i-close na natin to. At isa pa palang additional, baka hindi kayo makatanggap ng O T P dahil na rin sa phone ninyo. So, pwede ninyong subukan na i-restart din yung phone ninyo. Baka sakaling gumana pagka-restart at makareceive na rin kayo ng O T P. At yan nga yung iba't ibang solutions na pwede ninyong subukan para ma-resolve yung ganyang issue. Yun lang, thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, at i-hit ang notification bell para updated kayo sa mga latest tutorial videos mula sa aming channel. And thank you!